So guys, andito na nga, papunta na kami ng Aw-Asen Falls. So, yung experience namin dito pagpunta pa lang ng Aw-Asen is unexpected kasi kumbaga tawag dito, sigsag talaga. As in, hindi rin alam ng orga namin na ganito yung dadaanan namin. So guys, yung daan papunta dito sa Asen Falls, kung mahina yung bituka nyo, susuka talaga kayo. So, ako kanina medyo-medyo na. Buti na lang may Katinko ako and nasasalba talaga ako ng mga ganong klase. Since sanay din naman ako sa malalayong biyahe, so kailangan talaga matibay yung <laughs> bituka mo. Nag-umpisa pala yung trek namin dito sa may Aw-Asen ng 10:15. So, nakaka 45 minutes na kami and tignan niyo yung view sa akin. Yan, medyo malapit na rin kami sa pinakababa ng Asen. So, andito pa lang kami. Grabe yung lalakaran guys, as in pababa. So, mamaya pag akyat, cardio malala na naman to. <laughs> And syempre, akyat kami ng basa. Yung mga kasama ko nasa taas pa. So, nasa middle ako, pangatlo ko sa nauna. Ang sarap guys sa pakiramdam ng ganito. Yung nakakagala ka and nakakapunta ka sa ibang lugar na ma-experience mo yung mga ganitong klaseng kagandang view. Lagi ko tong sinishare guys sa mga kaibigan ko, family, loved ones, na sana sa susunod makasama sila sa akin and ma-experience din nila yung na-experience ko.
Go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love.
Grabe guys, <laughs> sobrang init. Tirik na tirik yung init. Pero andito na yung falls. Grabe, nakakakilig guys. Kikiligin ka sa ganda ng view. So finally guys, nakarating na kami sa Aw-Asen Falls.
So guys, hindi ko na nga kayo na-update. Tapos na nga kami mag Aw-Asen Falls. So pauwi na kami. Ito ang aming view pauwi. Yan. So sigsag malala na naman yung dadaanan namin.